Kanino yan? Kanino helmet yan? Saan nilalagay yan? May lisensya ka ba?
Meron po kaso, di ko madala eh.
Patingin ko. Tulak nyo nga yung motor nyo doon sa presinto. Wala na kayong helmet dalawa, diyan pa kayo umikot. Saan ka nang gano? Saan ka nang galing?
Dito po.
O ngayon, saan ang damang daan?
Doon po.
O bakit diyan kayo dumaan? Kanino yan? Kanino helmet yan? Saan nilalagay yan?
Ulo po.
O bakit diyan nakalagay? May lisensya ka ba?
Meron po kaso, di ko madala eh.
Patingin ko.
Ano ba?
Patingin ang lisensya mo.
Ay, may loob ka?
Bakit tatawag ka?
Hindi po, di ko po nadala yung ay, lisensya ko. Lumutang ko po kasi. Meron po lisensya kasi di ko lang po nadala. Kasi wala pa
Ayun ang tama rason? Wala kang lisensya, wala kang helmet, dito ka dumaan.
Okay po.
Tama ba yon? Sino nagturo sa'yo magmaneho?
Nag-ano po ako?
Ano?
Nag-PDC po ako.
Tag?
PDC po.
Saan?
Dito lang po sa ano.
Anong pangalan nung pinagpidisyan mo? Tapos ganyan ka magmaneho. Tinuro ba drive na huwag kayo mag-helmet at iwan yung lisensya pagka malapit lang pupuntahan? Iyon ang turo ng drive.
Hindi po.
Tulak nyo nga yung motor nyo doon sa presinto. Yung papeles mo.
Ano ba?
Papeles.
Nasa bag ko rin po kasi eh.
Wala rin yung bag mo. Dala-dalawa na kayo. Ibig sabihin, dalawa na yung matinong pag-iisip para kontrahin yung mali. Kaya kami nagagalit. Kasi para sa inyo to, ayaw namin dumating yung araw na kami pa responde sa aksidente na maaari nyo matamo sa kalsada. Sabihin na natin, hindi ka na yung tipong tinumbok. Yung mahagip ka lang at nadulas ka at nabago ka, tapos na.
Apo.
Pero kung may helmet ka, kahit papaano, Masisave ka. Eh, kaya yung helmet mo saan nakalagay?
Doon po sa ano, grab bag.
Oh, di ba? So, yun yung mali. Sumalubong kayo sa ganung lugar. Huwag mo sasabihin kasi may nakikita kayo.
Opo.
Kaya may sarili kayong pag-iisip. Alam nyo na dapat yung tama tsaka mali. Ngayon nakikita nyo na yung mali, huwag nyo nang gawin. Okay lang sana kung emergency kayo. Walang problema, escortan ko pa kayo. Kahit na ako ni madisgrasya para sa inyo, basta emergency lang. Pero hindi naman emergency. Pero may lisensya ka.
Meron po, kumpleto naman po.
Oh, sino ang pwede nyo papuntahin dito para makita ko yung license? Oh, eh dapat dala mo yan. O, katulad nito.
Nakalimutan ko rin po kasi.
Na-aksidente ka. Wag naman sana, na-aksidente ka.
Opo.
Paano kita iuwi? Paano ko tatawagan yung pamilya mo?
Kaya,
O sino ang po pwede nating tawagan? Iintayin ko kahit hindi pa ako nagtatanghalian, makauwi lang kayo na maayos. Kailangan ko makita license sa rehistro, ha? Papuntahin mo si nanay kung pwede siya, ha? Nanay, dito kayo, nanay.
Pasensya na po. Lagi naman po niya araw.
O, ganito nanay, ha? Nasita siya, hindi lang dahil sa helmet o sa lisensya. Naka-counterflow po kasi siya, nanay. So, habang nagka-counterflow siya, nagpapausok pa. Okay?
Hindi po.
Oo. Sabi ko, asa ng lisensya? Wala rin. Yung helmet, nandoon.
Nakasabit.
Nakasabit, nay. Kaya kita pinatawag, hindi ako papayag na hindi ko kayo makikita. Kaya ko kayo pinatawag, may anak din po akong lalaki na nagmumotor.
Oo.
So, nay, gusto ko lang mangyari. Una, makita syempre kung license yung anak nyo, kung meron. Helmet, ikaw hindi ka nasasakay dahil angkas ka, wala kang helmet, hindi ka sasakay. Gusto ko, sabihan natin si anak, ha?
No. Ay, lagi po. Lagi naman po niya dinadala yung helmet niya, sir.
Oh.
hindi ko lang.
Kaso, nakalimutan. Nakita ako, nagulat na ako, sabi niya.
Pati lisensya. Pati yung lisensya mo.
O, pati lisensya. Nandyan. Ito, lagi dala niya. Hindi ko alam bakit naiwan niya. Parang niya, kakakuha lang.
Ano to? Merong ano ng LTO mismo to? Tatak?
LTO, sa LTO po mismo.
Oo, galing po sa LTO yan. Kailan lang, nitong buwan lang eh.
Irehistro. Ano naman tayo? Gusto ko lang syempre magbigay leksyon.
Oo.
Oh, naka-e-bike yung nanay niya. So, yun din. Lagi naman daw siya pinagsasabihan. At yun. Maaaring nalimutan lang niya sa mga araw na to. Sa mga oras na to. Pero yun. Ingat, brother. Para sa iyo yun at di para sa amin yan. So.